Paano nakakagawa ng isla pag naisipang mag-remix ni Mother Earth? Alam mo ba na parang D J rin si Mother Earth, mahilig mag-remix? Minsan magmi-mix siya ng apoy, tubig at lupa, tapos boom, bagong isla. Parang nagising isang araw ang planeta at sabi, hmm, gusto ko ng bagong drop ng tae dito sa Pacific." Kaya huwag kang magulat kung may biglang sumulpot na maliit na isla sa gitna ng dagat. Literal na bagong release ni Mother Earth yon. Kung ang nasa isip mo ay parang magic lang o biglang susulpot ang lupa mula sa dagat, posible. Pero hindi yan ang totoong dahilan kung bakit nabubuo ang mga isla. So paano nga ba nakakagawa ng isla si Mother Earth? Tara, tuklasin natin! Simply, creative kasi siya. Sa ilalim ng dagat, may mga bitak na tinatawag na tectonic plate boundaries. Diyan nagaganap ang remix session o pagtae ng mundo. Kapag nagbanggaan ang plates, napipiga ang magma o molten rocks mula sa core o loob ng Earth. Pag sumabog ito, lumalabas ang lava, na pagkalipas ng ilang oras o araw ay tumitigas at nagiging lupa. Kung paulit-ulit ang ganitong pagputok, magpapatong-patong sila at unti-unting aangat ang ibabaw hanggang lumitaw sa dagat. At voila, yun na ang bagong isla. Parang bagong track sa Earth's playlist. Ganyan nabuo ang maraming isla sa Pilipinas, tulad ng Luzon, Visayas at Mindanao, na galing din sa mga ancient volcanic tae, milyon-milyong taon na ang nakalipas. Pero teka ding, ang twist, hindi lang bulkan ang nakaka-create ng isla. Minsan coral reefs din. Huh? Coral reefs? Paano yun, Mang Tuklas? Sa paglipas ng panahon, ang mga patay na corals ay nagsisiksikan, nagpatong-patong, hanggang sa maging matibay na lupa. Kaya may mga isla tayong parang gawa sa buhay, literal, living land. At kung minsan, kapag lumubog naman ang lupa, nawawala rin ang mga dating isla. Parang limited edition track lang ni Mother Earth. Sa madaling sabi, ang bawat isla ay simbolo ng creativity ni Inang Kalikasan, kung saan ang galit, init at buhay ay naghalo para gumawa ng bagong tahanan. Kaya sa tuwing makakakita ka ng bagong isla sa balita, isipin mo, ah, may bagong remix ng Hairbox na naman si Mother Earth. Gusto mo bang malaman kung paano naman nawawala ang mga isla kapag nag-unrelease si Mother Earth?